Kaya pati ako guys, napasilip kung ano yung tinitignan nila. Ayan guys, lumapit yung matanda at bumunot ng mahabang medyas. Ayan, dahil gusto niya magpa-picture kay VP Inday Sara. Hinihintay naman ito ng VP. Mahaba talaga ang pasensya niya sa mga matatanda. Ayan, hindi mo na makita sa kanya na naiinis siya. Hinihintay niya talaga hanggang sa mailabas yung cellphone. Ngayon, hindi pa na-open. Ngayon, hinihintay pa rin niya. Tinitignan niya. Grabe talaga. Parang natural na natural ang dating. Ayan. Tignan nyo. <laughs> Oh, nung hindi mabuksan yung camera, ayan siya na mismo nagbukas. Ayun, bukas na. Ayan, <laughs> pwede na. Ang galing talaga eh, parang natural na natural sa kanya lahat ng mga ginagawa niya. Hindi mo makita ang kaplastikan sa kanya. Ganun siya kasimple na tao. Ayan, dalawa sila ni Amy.